Sanjose Market. Ito kami sa Sanjose.
Hindi po maalat yan, sir.
Tingin muna tayo dito sa sariwa. Gusto mo sariwa eh. Siyempre sariwa ni bango. Ako dito.
Yung hindi ko sa Imus. Yung pala, galing nga sila ng bike.
Yan. Yung palengke doon.
Daing, sir.
Yung ginawa palengke?
Yung bago ha, yung bago.
Hindi, yung sabi niya, walang gastos. Ito yung ginagawa na walang gastos. Ah, yung mga kwan, yung mga flyover.
Oo.
Dry fish.
Yeah, boss.
Kaya ba, pwede pa ba sa lubong parang gano'n?
Ang dami po tiyo dito.
Oo. Fresh.
Ano, walang baboy ito.
Oo, ano, puro manok.
No, walang baboy ito. Ba't may nabili siya?
Ano? Itong sariwa eh, oh. Oh, taligi, oh, laki.
Oo. Walang baboy.
Dito. Ayan, meron. Aba.
Bilong, bilong, pusit, bilong, bilong, pusit.
Meron.
Oo, meron na.
Oo.
Dito lang, bilong, pusit, bilong, pusit, bilong, pusit, bilong, pusit.
Ano pre, ilang bagsak?
Ah, meron ng baboy.
Ikaw gusto mo tulingan kagaganda, 140 lang.
Oo. Sa atin may laki.
Sabi, 280.
Hindi, 100 nga lang doon, eh.
Oo, yun pa, oh, may tag 100.
Ayun, 100, eh. Ito, pare ko, baboy.
Meron na nga, meron na. Dati inasubot natin, no?
Oo.
Limango.
Buhay, buhay ka, oh.
Yan, buhay, ah.
Kagabi lang tayo ng ganyan, eh. Baka ma-high blood tayo.
Magkano ho dyan? Ah, 700.
Ano bibili natin?
Kala ko bibili ka na naman, alimango. Alimango na tayo kagabi eh.
Hindi, tatanong ako para kung gusto natin bukas.
Pag-uwi. Pwede rin. Mas magkano?
700 eh, para yung bakla daw yun. Yun ang masarap.
Eh, mas mura pa doon sa bibili natin.
Ano ito? Basta ano eh, baka pwede pili.
Oo.
Ano?
Well, wala na tayo. Doon na tayo. Ano ba bibili natin?
Ano ito? Ano ito?
Hello? You? Hello? Ano klase daw sa kabila? Kilo red.
Magkano sa mais puti? Puti?
3.50 po.
Puti?
Opo, sir. May violet, violet. <laughs> May violet, violet.
May violet, violet.
Yan.
Ayan.
Ay, sa'yo.
Ilan po, sir?
Tapatan mo to.
Para sige ko rin.
Tapatan ko yan.
May dagdag.
Wala.
Huwag yung bulok ang dulo. Ayoko ng bulok ang dulo.
Hindi to bulok. Yung may violet, violet, sir. Oh. 3.
Baka na lasang gulpe.
4.
Oo, i-trade mo. Dapat ay maluwag. Pwede naman yung ibang operation lang eh. Tali din na mo rin. No?
Ayan o.
Thank you po.
Ay, mangga o.
Mangga po.
Magkano kilo?
Magkano kilo, me? 100 daw po kilo.
Isang kilo lang. Ay, natikman niya.
Ang sobra, sir, kunin mo. Ay, putang ina.
Ayun na. Lumipad na.
Pala.
Ayoko niyan. Lamog na yan.
Wala, oh.
Libre na yan.
Libre na daw. <laughs>
Buenas nga kayo, sir.
Ito.
Parang mas masarap ang pico, pare ko.
Parang dilaw.
Titikim din tayo ng pico. Butas na tayo yung buslo eh.
Ito lang po.
Yan. Ito kayo ito lang. Yan. O, isang kilo, sakto.
Ito masarap.
Pico yan eh.
Kalabaw.
Ha?
Ano gusto mo, pico?
Hindi. Sino kalabaw?
O, kalabaw daw ho. Tama na isa muna, no? Magaga tayo.
Oo, gala mo na.
Ano pa? Ano ang ating agahan? Ayan, ano.
Kaya naman to, almusal natin kay Jollibee na lang ulit.
Parang tinapa.
Pwede ba tinapa?
Ah, tinapa.
Pwede.
Kasi talong, no, talong sarap.
Oo.
Hindi tayo talong. Ating talong.
Ano ba itong tinapa sa?
Puti.
6.
8.
8.
Ilang pula, sir? Apat?
4 na pula at saka 8 puti.
Ano? Ito na.
Yan na, yan po.
Ito, barya.
Walong puti.
Ito na, barya. Ito na, barya.
Ito na, ito na, ito na. May mabarya na ako. May mantika naman doon. Eh. Tinignan ko na yung kusina natin eh.
Yan.
Meron.
132.
Oh.
80. Tsaka 40. 120.
Nyo eh. Oh.
100 bago 50, 150.
Ah, 100 ba yung isa? Alin ang 100? Ba't napakamahal ata?
Galunggong. Galunggong.
100 to?
Opo.
Ba, parang bumili kami ng sariwa.
Bago ito, 50.
Ayun.
Salamat.
Ano pa?
Yung itlog na lang. Pare ko. Ito na, linis. Pwede.
Suman po.
Ito na, pare ko. Ako na, ito.
Ayan, ayan. Kalamansi.
Pwede na ito eh.
Oh, yan, yan. Boss, kalamansi.
Magkano, ito, magkano? Wala na si Toyo na lang, no? Toyo na.
Okay na yan. Kamatis, ano kamatis?
Ayo.
Sige, ayan. Ayan, ayan, ayan. Sa ulam.
Magkano kaya baboy dito?
Tanong natin. Tanong natin. Kaya magkano kilo ng baboy? 420.
Saka ano?
420.
Minuto?
Magkano ba sa atin? 305?
Kasi kami uwi, kakakain lang namin kaya kami. Kaya kami bumili sa ano. Pagpangit dito.
300 na lang ngayon ang pahango eh. 380?
380.
Hindi.
Mahal. Ang baboy dito, 420.
Ha?
420 na.
Hindi tiba-tiba ng pagkakuha ko na.
Lalaki ah.
160 lang, boss.
Torsilyo, lalaki ah.
Magkano kaya sa tanigi mo? Magkano sa tanigi? Kuya, magkano sa tanigi mo? 350 lang.
Ito mga isda.
Ano?
Baboy ang mahal. 4, na kami, baboy 420.
Galing Jesan.
Oo.
Ang laki ng tuna eh.
Yellowfin. Masarap na yung malalaki ng paa.
Mura isda. Mura fresh fish.
Ang isda ito? Ah, torsilyo. Torsilyo.
80 lang. So,
Sige, isa dyan lang ah.
Halaga lang ng kuwan ng ordinary isda sa atin ng mga dalagang bukid yung tanigi dito. 380. Baka pag binigla mo pa lahat yun eh. Baka bigay lang ng mga 350.
Malaki mong diferensya.
No, ayun siya. Sa atin eh, 700 yan.
Doon sir, lagi.
Namimili na ba tayo ngayon? Pwede naman bukas mo ano.
Bukas na lang.
Yari lang natin. Pagabiyahe nyo.
Magkano siya ganito?
120, boss.
Ano, yan.
Pero sir, hindi siya makuna.
Bukas naman eh.
Malutong? Kuya, ano ito?
Pasalubong ba? Pasalubong?
Hindi, kakain natin.
Ah.
Bukas na yung pasalubong.
Oo.
Para tayo nag-abroad eh.
Okay na yan.
Mag-iisip pa tayo ng pasalubong ano.
<laughs>
Hindi naman, sinabi naman sa atin yan eh. Hindi, sa Mahogany, oh, dami rin.
Oo nga. Pero parang mas mura dito kung ayan, isda ano.
Ang kwan, isda, oh. Ang baboy yung pondo, mahal.
Oo. May 40 na bigas eh.
Kami pintuwa sa graduation ng bata, wala ko kasi.
Saan tayo nagluluto? Kina Kuya Abling?
Hindi, doon sa hotel. Doon tayo magluluto. Nagpaalam na ako eh. Magluluto tayo doon.
Hindi, madali naman ito eh.
Ha?
Makaamoy lang ng mantika ito eh.
Oo nga, iniiyaw ko na sa akin yung
So,
Hindi lang, hindi.
paano ba mamalengke rito? No,
Hmm.
Ha?
mahal ba pamamalengke?
Mahal ba nga? Ay, Sabado ngayon ano.
Oo.
Tama ba itong giniginda natin?
Tama?
May tricycle.
Tatanong lang naman natin yung ating rice doon kung makakonsume pa nila eh. Kung hindi, dali natin.
Ah, alin?
Yung rice, oo.
Ay, rice.
Oh, imbitahan din, oo.
Mind ko.
Baka wala pa yun dyan eh. Tawagan na lang natin. Ah, ano ito? Parang fossilized na.
Oo.
Tingin mo, fossilized na.
Hindi, kahoy.
Pero bato na siya.
Kahoy kasi basa eh.
Fossilized na siya.
Inano na yung, paano pinaprocess yan?
Hindi, sa tagal.
Ah,
Nagiging bato na siya. Kaya nagiging...
Parang Jose magupit dito, pag dito makapagpagupit.
Oo. Mamaya pag-upit ka, mahahaba na buhok natin eh.
wanted barbero eh.
Pagupit pa ito. Ano nga, pag doon eh, problema. Bumata.
Mag-grooming lahat.
Dire-diretso rito kay ano eh.
Kaya,
Dire-diretso rin dito yung kay BM Road eh.
oh, sa likod daw natin doon sa dulo eh.
Sa dulo.
Ganda ng pwesto ni Juan, oh. Malapit sa palengke, no?
Oo, ang ganda. Talagang ano siya eh, parang
Ang problema nga ay wala nang...
sentro talaga siya eh, no?
Habang naglalakad.
Ano magkano? Magkano ka?
Fishing lang.
Napakalayo naman pagkakadaan ng dito. Sa doon pa taga kay
Ay, argil na nga.
Eh, pumasok siguro sa loob.
Hindi pa, dumayo pa, pumunta pa. Hindi pa rito na lang sa malapit na pera.
Ito sa Cavite City, yung mga tiger.
Ay, mga tayo. Magkano kilo sa hipon nyo? 400.
Oo.
Kaya lang eh, kuwan.
Babad na babad na sila.
Babad na babad.
Mura siya.
Cavite City, kaya mga 500 na dito. Ano klase yun?
Oo. Oo.
Ano ko? Hindi na, parang lagi-lagi.
Oo. Hindi, yung tinatawag na pagtempura.
Pag dinadaanan mo ang kongke, dapat ang
Ah, sila Kiko, sila Ambe. Dami sikat sila.
mga pero ito sa Kadiwa, mura din eh.
Oo.
Kaya parang mga parada yan eh.
Nung kami nandito, ang ganito kalsada dito, ganyan.
Ah, rough road.
Pag talagang, ito, malaki parada yun sa napakalaki parada eh.
Kaya doon tayo doon, ano? <laughs> Mahilig din na kayo mag-walking, ayan. <laughs> Tuloy nyo, walking nyo. <laughs>
Pag-walking mo, kita ah.
Wala akong nakita ng ano na eh, BM Road.
Hindi pa tamnan mo, patamnan sa mga kakamay mo. Oo.
Ito yung sinasabi niya nabulok na na bahay, no?
Oh, yan.
Ito. Oo.
Pero ang loob nito, may mga box, bang ano ng bigas, palay.
Oo. Alin ang makina dito?
Yan, yan.
Kiskisan?
Sabi niyo dito ako mag-park.
Baba muna.
Wala na, ano na eh.
Sabihin niyo, pinahirapan ko kayo.
Pinahirapan ka.
Sabi niyo dito ako mag-park.
Sabi ko, maraming parking doon malapit eh.
Okay ba ito? Hindi ba madurog to rito? Doon na sa loob to, no?
Sabi ating pan hall. Sabi ko, ang dami parking doon sa malapit eh.
Oh, eh sabi niyo dito ako mag-park.
Ano masabi mo rito eh?
Siyempre.
Gusto niya ng mga bulldozer yan.
Hindi ako dito mag-park. Ba't ka nag-park?
Mga for sale po yan, mga bulldozer na yan. Yan po ang ating shop ngayon.
<laughs>
Napakagaling. Wala yung mga ano eh.
Galing sa 5-star hotel to.
Okay. Wala yung mga ano natin eh. Yung mga sima nating kusinero, ng iba. Ito mga pang 5 star to. Ano?
Kita nyo naman, kwintas pa lang yan eh. <laughs>
Kwintas na lang yan, ginto na yan. Kaya lang, nabili sa palengke.
Hanggang sasanag kami ng ano, yung kanin kahapon natira.
Pwede na to. Pula-pula na, no?
Kasi ikaw ang pinaka mga hotel kayo, tapos sa akin ka magtatanong.
Ikaw ang chief cook.
Hindi.
<laughs>
Chief engineer ako eh. Lalagyan natin ng langis yan.
Oil lang ba? Hindi tayo nakabili ng mura sibuyas yan, no?
O, lalagyan mo rin pala ng langis.
Nag-aalaga ng ilang mesa. Dinadarang ko lang ito sa apoy, sa nipis na to.
Suka. Toyo.
Bawang.
Para maganda na balan.
Patay nasa sariling atin.
Ito maliit, no? Ito sa unang suka. Ito. Nasaan yung kalamansi natin?
Yes. Kalamansi, nasa bag ng ano yun eh. Saan ang kalamansi? Ano natin din?
Di ba bibili tayo? Nasa isang lalagyanan.
Kasama ng kamatis yun eh. Ito, ito.
Ano ba gusto nyo? Kamatis, kalamansi, o pang-original?
Pinapang na yan lang. Kahit maano, makunat.
Para makunat pa eh.
Ko na kayo ang naghahanda.
Alam ko, busy kayo, Mar.
Eh, hindi naman. Ang ganda ng setup, no? Pwedeng magluto, ano?
Oo, di ba?
At saka malamig. At saka ang painting mo, para tayong nasa mga pang-Spanish
Oh.
<laughs>
Marami palang painting dito pa na hindi namin nakita nung nakaraan eh.
house. Pang-Spanish house.
Okay na, kain na.
Ayan na.
Kaya kuha na kaya, Mar.
Ayan, ayan.
Abutan mo na si Beer.
Hoy, sakop nila yung Rizal.
Rizal, kailangan na matulungan pa.
Punta pa kayo.
Yung buong
Kaya pala nakakapag-jogging kayo lagi. My friend, thank you.
Salamat po. Salamat.
Palaging shout out. Baka manalo na talaga ako sa mag-shout out.
<laughs> No, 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 no.
<laughs>